Ano ang inyong reaksyon dito sa inaasahan ng marami na kahit papaano, isang daan man yan, dalawang daan, eh maipapasa na ang panukalang across the board wage increase? Ano ang, eh, ang nangyari ngayon? Eto nga, yung dalawang kapulungan, nagsisisihan.
Eh, ang pakiramdam po namin, Ted, eh, na-scam kami ng uh, Senado at Kongreso dito sa panukalang legislated wage increase. Ano? Uh, akala namin success na kami na magkaroon ng legislated wage hike after thirty-six years. Yung last, nineteen eighty-nine kasi. Akala namin lalaya na manggagawa sa bare-bareng aumento mula sa Regional Wage Board. Kasi step by step, kami lumahok sa proseso mula sa committee hearings, plenary session ng Senado at House of Representatives sa loob ng dalawang taon. Ngunit pagdating ng BICAM, tinalikuran na nila ang paninindigan ng kanilang plenaryo na magkaroon ng legislated wage hike sa mga manggagawa. Ang issue na lang ay magkano. Sa House of Representatives, dalawang daan, sa Senado, isandaan. Alam mo, Ted, et nung papasok yung BICAM, sumulat na kami sa kanila eh. Sabi namin, may mandate na kayo sa both houses eh, sa inyong plenaryo. Ano man ang mapagkaisa nyo dyan, okay na kami. Sapagkat ang legislated wage hike na yan ay para sa interest ng mga manggagawa. Pero ang nangyari, ang dami nilang dahilan. Kesyo wala na raw material time, kesyo mas magaling daw yung uh, version ng, uh, ng Senate, kesyo mas maganda raw ang version ng House. Ayaw nila magtagpo. Samantalang madali naman pag-usapan yung presyo na yan kung gugustuhin talaga. At nabalitaan pa namin, itong palapit yung BICAM, bandang uh, Lunes, uh, tatlong session day na lang, sumulat ang economic manager si B B M uh, sa Senate President at saka sa House of, uh, sa Speaker, at nanakot na naman na kapag uh, hinayaan na magkaroon ng legislated wage hike, ay sasara ang mga pabrika, magkaroon ng inflation, wala na attraction ng foreign investments, et cetera, et cetera. Alam mo, two years namin binuno yan eh. Sa Senado at saka sa Kongreso, lahat ng argumento ay inihapag na sa committee hearings at nasagot na. Kaya nagpasya pa rin sila sa committee nila na go ang legislated wage hike. Sa plenaryo nila, go ang legislated wage hike. Kaya nung tinalikuran nila ito, pakiramdam namin na scam kami ng mga pinuno na ito <laughs> ng Kongreso.